Pangulong Bongbong Marcos, hinamon nga itong mga kritiko ng twenty pesos na bigas, yung bentahan ng murang bigas, kaya raw panindigan ng Pangulo hanggang taong twenty twenty-eight. May detalye ng balitang yan, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean?
R M N Live Report.
Sustain it. Itong hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga bumabatikos na pampapogi lamang at hindi sustainable ang bentahan ng twenty pesos ng kada kilo ng bigas. Ayon kay Pangulong Marcos, nakakita na sila ng paraan at nakipagkasundo na rin sa ibang mga bansa para hindi pabago-bago ang presyo ng bigas. Hamon ng Pangulo, hintayin na lang ang mangyayari at saka niya siya balikan ulit ng kritiko sa twenty twenty-eight kung natuloy ba ang pangakong twenty pesos na bigas o hindi.
Yung mga nagsasabi, hindi, ano lang yan. Ano, medyo, uh, ano, uh, pang, pang ano lang yan, pampapogi lang yan, eh, pang ano, pa, pang cosmetic lang yan. Well, they're fair to make that, to have that opinion, but kung ano, it's unsustainable is really the, the what people are saying. Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi?
Samantala, kailangan din anyang mabalanse ang presyo ng pagbili ng National Food Authority ng palay sa mga magsasaka at hindi naman palugi kundi mapanatili sa magandang presyo para sa ikagaganda ng kanilang hanap buhay. Ngayong tanghali ay sinaksihan ni Pangulong Marcos ang proseso ng pagbili ng palay ng N F A sa mga magsasaka dito sa N F A Warehouse sa San Ildefonso, Bulacan. Nakipagdialogo rin si Pangulong Marcos sa mga magsasaka para malaman ang mga kailangan nila sa pag-aani at planting season.
Na ano talaga namin, ma ma makatiyak na yung farmer natin may sapat na kita para ma para mag-ready na sa next planting season. Tapos siyempre may support, may support pa sa galing ng, uh, ng D A, galing ng N F A. Mm-hmm. Oo, oh, pinag-aaralan namin, ginagaya namin kasi kagaya sa tobacco doon sa amin sa Ilocos, may floor price. So never bababa doon sa floor price. So pinag-aaralan namin magkaroon ng floor price para wala namang malugi kahit na kahit na masyadong uh,
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak, R M N.